Uh, tanghali po sa lahat ng mga kumakain, guys. Yan. Nabati ko kayo magandang tanghali, guys. And shout out, shout out nga pala tayo. Especially yung mga parents ko dyan sa Anlod Batuan Bohol, guys. Antonio and Gaudencia Penarejo, guys. Yan, sa Hanlod Batuan Bohol. And then, uh, condolence nga pala sa Avalos family. Yan, naka, nakapunta kami sa Lamay kagabi, guys. Sa lakas ng ulan, dyan sa Saint Peter, guys. Uh, condolence, Kuya Ariel Avalos. Yan, sa kay sister, condolence. Nakikiramay. And sa mga friends natin, yan ang aking paring Ray Mira. Yan, paring Ray Mira. And then, ang mga iba, mga empleyado ng seven eleven, guys, binabati ko rin na tanghali sa kanilang lahat. Especially sa ating nagbakasyon sa Metro, G B, and uh, staff. Yan, si Ma'am Cecil, yung mga official din natin dyan sa seven eleven. Sa Tanza, guys. And then yung mga pulis natin, mga kasama lagi dyan sa sa duty, dyan sa Tanza, guys, kanilang commander, kay Sir uh, Sir Gado, Sir Santiago, yan, Sir Javier, at marami pa dyan, Sir Cabad. Palakpakan po natin. Yan. Maganda maganda tanghali po sa lahat. Then, especially ang aking uh, friends dyan sa Kabayan, Bukana Ana, na ikite na mayroong uh, event place. Yan, si Ma'am Donna ito and family. Uh, kanyang name ng event place niya is Duo thirty-one Event Place. Yan. Duo thirty-one Event Place. Kung uh, gusto niyo ng uh, mga reception, wedding or binyag, birthday, yan, uh, puntahan lang niyo ang Duo thirty-one Event Place. Bago pa yan. Yan sa may Freedom Bill Subdivision, Bukana sa Saana na guys.
And sa Bermeo family, dyan sa Kapipisa guys. Shout out, shout out po. Yan, makikita niyo dyan. At yung asawa ko nag-work dyan sa kainan. Dyan sa parang uh, uh, mumurahing kainan dyan sa may Fontana Subdivision, Sangang Mayor, Tanza Cavite guys. Yang Panta, Fantastics. Ah, yan. Mabibili nyo dyan uh, yung mga snack, mga mga barbecue. Yan, nandyan si sister. Asawa ko nag-work. Kaya punta lang kayo dyan sa may uh, Sangang Mayor, Tanza Cavite. Fantastics. Dapat ng Okay guys. Lalo na sa mga may-ari, shout out may-ari ng Fantastics na sila sister, brother and sister Pimentel, shout out, shout out. Yan, guys. At kay Sister Celine. Ayan. Okay guys, then uh, more uh, and follow my Facebook uh, Daniel Penarijo, and then YouTube channel Danilo Penarijo guys. Paki-follow lang nyo. Follow. Please subscribe my YouTube channel, Danilo Penarijo. And then my Facebook Reel, Daniel Dan Penarijo. Oh, nag-iiba ang uh, Okay guys, and then uh, mga guards natin, uh, international guardians, lahat ng function, hi, magandang magandang umaga sa inyo. Dito si Powder Danny guys, shout out po. And then sa ng flyer, sa pangunguna ng ating presidente dyan na si Caluis Percalle, ng ating presidente ng Group Multipliers. Okay. At kayo sa Groups Multipliers, uh, makipag makipagbigay alam po kayo sa akin at uh, kontakin niyo ako sa number na zero nine seven, nine eight seven, seven six seven guys. Dito sa akin yung at para pag-usapan natin guys kung sino mga interesado na sumali sa group ng Tracker Groups Multipliers. Yan.
And then, sa mga natin yan, bigay ng mga mga viewers natin. Yan. Shout out at lahat po, mga viewers, salamat, salamat sa inyo. Then na yung mga kaibigan natin, especially tiga Manila, mga tiga Bohol dyan. Yan. Mga tiga Bohol. Especially mga tiga Bohol dyan. Shout out, shout out. At saka yung nagtitinda ng uh, dyaryo natin, mga friends natin dyan. Nag, uh, nagti-deliver ng dyaryo, shout out sa kanya. Yan. Wala lang tayong mga kanta ngayon.
D J X T P. D J X T P.
Yes, yes, guys. Okay guys, sabi ko na mga shout out. Ayan, sa lahat, lahat. Guys, ingat sa tulad ng baha na naman dyan sa Amaya. Ito po yung motor. May mga na stranded dyan sa may Amaya dyan. Sa ulan. Ingat tayo na ng mga may aksidente pa ako kagabi. Kaya pala ang haba ng traffic, guys, dyan sa Amaya. Ayan, kinuha ng ambulansya kahapon, sinakay ng stretcher. Mukhang grabe rin yata ang tama nitong motorsiklo siguro ang, uh, ang aksidente doon at saka four wheels. Yan ang nakita ko. Ingat-ingat lang sa biyahe. Mahirap naman yung mapabilis tayo. Walang mangyayari dyan. Makakauwi rin naman tayo. Yan ang gusto nyo, mabilis nga. Pero sa hospital naman kayo papulutin, di ba guys? Okay, shout out, shout out sa lahat, guys, and happy viewings po. Yan. So mga greetings and shout out, guys. Magandang magandang tanghali po. Thank you po. At ang uh, Square and Compass Security Agency nangangailangan ng mga sumusunod ah. Isang uh, S G sa G M A Cavite. Kung uh, interesado po kayo, call nyo si S O Penarijo sa zero nine nine seven nine eight seven six seven six seven po. Yan. Salamat po.